Hello mga ka-army, magandang umaga sa inyong lahat. So ngayon ay aking bibisitahin ang isa sa mga tourist spots dito sa amin, ang Busay. Titingnan ko kung paano yung mukha ng Busay kapag bumabaha. Kasi first time ko in my entire thirty-nine years, ngayon ko palang makikita ang Busay dito sa amin kung ano ang mukha kapag ito ay bumabaha. So tara, susundan, tingnan natin. Medyo three minutes pa bago marating natin yung Busay. So ganito yung daanan, no? Puro kakahuyan. So dito pa lang sa daanan, meron ng mga tubig. Lakas kasi ng ulan simula kahapon at kagabi. Kaya titingnan natin kung ano yung mukha ng magandang Busay pag tag-ulan o tagbaha. Ayan, no, makikita na sa gilid yung ilog na nanggaling sa Busay. So ngayon pa lang ay mai-imagine na natin kung gaano kalakas ang tubig doon sa Busay. Siguro sobrang ganda pa rin. Yun nga lang medyo malabo or maputik yung tubig. Ayan, oh. Galing yan doon sa Busay. Ito naman yung daanan ko. Ah, medyo madaming talahib. Pero medyo malapit na rin tayo. Hanggang ngayon mga ano ay maulan pa rin. So ito ay naisipan ko lang na bisitahin ang Busay ngayong tag-ulan at malakas yung tubig, malakas yung baha. Kasi first time ko rin makita yung Busay na malakas yung agos. So medyo hinihingal na nga ako kasi medyo malayo-layo na rin yung nilakaran ko. Pero malapit na malapit na tayo.
Mga one minute na lang. <clears throat> Mararating na natin yung busay. Ano kaya yung mukha ng busay ngayon? Excited na rin ako kasi first time ko itong makita. Ito madami yung mga talahib. Wala kasi hindi na napag yan, nalilinisan. Ngayon pa lang naririnig na natin yung agos ng tubig. Wala sa busay. Wala sa talon. Yan na. ten seconds makikita na natin. Naku, lakas ng tubig. Ganito pala ang busay. Charan! Naku, masyadong makita. Para kasing may snow. Labo pala. Pero malabo yung cellphone ko. Ito pala siya. Parang, naku, parang napakahiwaga naman ng busay na to. Hindi siya basta-basta nakikita. Parang ayaw ipakita yung ano, yung pressure ng ano ng hangin nandito.